Okay, good afternoon mga sir. May nag-request natin ng video kung ano daw ang ginagamit kong centralized na hangin para dito sa ating mga setup tsaka dun sa ating mga rep tub. Ayan, papakita ko. Well, ito yung gamit ko dito, sir. Ito yung 18 watts na air compressor. Yan yung ginagamit. Maliit lang siya, tapos medyo matipid naman siya sa kuryente. Tapos, nilagyan ko siya ng chamber, itong water dispenser. Bakit ko nilagyan? Kasi para mas makuha mo yung efficiency ng motor at saka even yung distribution ng hangin. Tsaka syempre mas malakas. Dahil dito nako-compress yung hangin tapos lalabas doon, mako-compress papunta dito sa ating mga setup. So even yung distribution. Syempre, hindi mo yun ma-achieve din kung wala kang mga air valve, air control valve. Yan, yun yun. Speaking of chamber, may mga alternative ka na pwedeng gamitin para makagawa ka ng chamber. Ang nakita kong gamit ng ibang fish keeper, yung PVC na orange na ginagamit pang drainage system tsaka sanitary line. Pwede mong gamitin yung size ng D4 or 5 inches para makagawa ka ng chamber. Pero sa kaso ko, ginamit ko is water dispenser. Kasi recycled lang to eh. Ginamit na rin namin to dati. Kaya lang yun. DIY lang, kaya itong naisip kong gamitin. Oh, bali 14 to lahat. 14 na aquarium yung umaasa sa atin 18 watts na air compressor. Kasi pinakamalaki ko dito is 35 gallons yung sa baba sa flower horn ko, tapos 12 gallons dun sa bandang kanan. Ito yung second layer saka third layer ko, tig 7 gallons na yung mga breeding tank ko yan ng guppy tsaka molly. Isa pang sekreto dyan, sir, naglagay ako ng valve dito para mas makuha ko pa yung lakas papunta ron sa aking mga breeding tub dun. Dinivert ko pa yan hanggang dun. Bali, nakaset lang siya sa 2 o'clock para at least hindi siya fully open. Mas makuha ko pa yung lakas papunta ron. Kasi mas malakas yung pressure niya pag hindi fully bukas yung valve. Ayan yung mga breeding tubs natin. Ayan, galing dun sa source natin dun sa may aquarium, yung 18 watts na compressor. Ayan, ilang tubs pa rito yung umaasa dun. Nasa 8 to. 8 rep tub plus 4 na itong storage box. Tapos may ano pa, yung sa planggana. Yan, kung gaano tingnan nyo, kung gaano pa yung kalakas. Oh. Pero sa tulong yan ng itong ano, air control valve. Kaya na-achieve natin yung lakas ng ating compressor. And syempre yung chamber. Isa yun sa mga sekreto. Tapos balak ko pa yan i-extend papunta ron kasi may mga rep tub pa ako doon. Ayun. Magdudugtong pa ako dito siguro ng PVC pipe na blue na 1/2.
So, kung nagtatanong or curious lang, bakit daw PVC pipe na 1/2 ang ginamit ko? Para sa akin kasi mas makukuha ko yung hangin na ibubuga ng aking compressor. Unlike sa air hose na ganito. Pag ganito kasi sir, maraming ano eh, maraming air loss. Hindi ko naman sinasabing pangit yung ganito. Kanya-kanyang preference naman tayo mga fish keeper, eh, fish breeder. Depende sa inyo. Pero para sa akin, mas efficient gamitin ng PVC pipe na ganito. Mas kukunti yung air loss. Kaya, ganyan yung setup ko. Ayan, so mga nagtanong sa akin, nag-request ng video, ito na yun. Sana nasagot ko yung tanong nyo. Salamat!